So yun guys, welcome to my YouTube channel, Obetskie Vlog. Dito ulit tayo sa ano, sa Palangoy. Tagal kong hindi nakapunta dito. Bale niyaya tayo ng tropa natin na si Jojo Gaming eh. Ito siya, ito. Ayan. Nakapwesto na rin siya. Sa tagal ng panahon, ngayon lang tayo ulit tayo nakapamamaril dito. Ayan, laki ng pinagbago niya. Meron siyang tambak. Gagawin yata tong kalsada. Ayan. Ayan. Ay guys hindi na tayo magpatumpik-tumpik. Susubok na tayo. Baka makadala tayo ng malaki. Ay guys.
Lalim.
Suporta natin yung ano.
Yung legendary gurami. Uy, hindi tumagos.
Hop.
Delikado.
Patingin, patingin. Ayan. Oo nga na, orange.
Ganda oh. Tinitripan namin ni Master Randy, malalim eh.
Ha?
Natsambahan eh.
Oo nga no.
Ewan ko lalaki pa to.
Hindi, lumalaki yan.
Malaki pa yan.
Orange oh.
Orange guys.
<laughs> Pang aquarium yan eh.
<laughs>
Pag bumaba yan dito, alam na.
Isang kilo na siguro yan, oh.
Wala pa.
Mga 3-4.
Yan ayaw ko. Sarap po. Yan. Buti naman ano dyan. Lutang yan.
Ito, gurami, oh. Sarap na rin yung gurami. Sa amin ang dalawa yung gurami.
Oh.
<laughs> Ano score ko?
Oh. Oh. Baguhin mo na yung pangalan mo. <laughs>
Gurami.
Ah. Ang laki oh, di ba? Oh. Ang laki oh. Ayan oh. Ah.
Hindi na to, pang prito-prito.
<laughs>
Hindi pareho kasi sa ballpen. Tao.
Ganda ng tama. <laughs>
Ang ganda, oh.
Yan ang mga pang ano talaga.
Nakumatos, oh.
Nakumatos.
<laughs>
Lutang siya ano.
Tumahimik kasi yung ano, tumahimik yung ganyan.
Lutang, eh.
Ano na yan, naangat na yan dyan.
Nagmamadali eh.
Nakumatos. Huwag mo natakin, boss. Video kita.
Ah, sige.
Pasa ko sa'yo mamaya. Ayun, nakumatos, guys. Dali ni Master Randy. Yan, pumuputi, oh.
Naulo to.
May batok yan.
Oo, bato.
Kaya ganyang walang
Hindi nagalaw. Umikot-ikot lang siya, eh.
Headshot.
hindi na talaga siya nakagalaw.
Good shot.
Headshot.
Yeah, it's keep
Ah. Labas sa mata.
Master of Air.
Oh, labas sa mata.
Nakakailang puto ka na dyan ah. Dalawa yung nakalutang eh.
Yan yata kanina ang dalawa.
Oo, dalawang kasama. Yung mas malaki ito eh.
Ayun oh.
Lalabas niya yung isa niya, hanapin niya yung kasama niya.
Parang
Ano na naman, oh.
Puro ano.
Wala mo, pinaglaro yung tatlo eh.
Uy. May putik na wala. Malaki yan, dumaan dito, ang laki. Iba tayong tinira ko eh.
Dali.
Nakawala sa akin, ang laki.
Tumatama-tama, ang daming dumadaan dito, malalim lang kasi. Pero hindi sila dumadaan, malalim. Hindi yata kaya ng bala ko yung malalim.
Kaya yan. Bili muna tayong tubig. Grabe hingal. Ang init din kasi. Sobra. Masama natin nandun pa. Kinulang yung dalawang bote ng tubig. Bili muna tayo guys. Kulang pala yung dalawang bote ng tubig. Kinapos. Hiningal tayo. Bili muna tayo.
Asan? Balit yung magkano?
50.
50. 30. 40.
Nung ibinili mo ako ng baboy, pamasahe ko.
Ay puta. Tinamaan kaya?
Hindi.
Hindi puta sayang.
Pauwi na lang lahat-lahat kami ni ano, Jojo.
Nakadali pa ng dalag, Mr.
Oh, may dalag pa doon, nandun. Ayun, umahatak. Yun lang. Patay tayo dyan. Malalim to, no?
Siguro mga baga, ano, lampas bewang.
Eh, putik na ay, nakawala. Punit. Okay guys, uwi na kami. Nakahuli na ng pamprito. Yan. Saan tayo po? Punta muna kami sa kanila kay Jojo Gaming. Yan. Ano ba page?
Page sa kala YouTube.
Ayun. Jojo Gaming, no? Yan. Shout out kay Jojo Gaming yan. Okay guys, update ko sa bahay. Titingnan natin kung gaano kadami huli natin.